Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Naubos ngang lahat nito ngang si Tanggol at ng kanyang grupo ang kanilang kalaban ngang grupo ng Red Phoenix, kasama nga ang grupo nito ngang sila Edwin kasama nga si Lucio, ngunit sila nga ay umatras dahil sa takot nilang makalaban at makatapat ang isang Tanggol na alam naman nilang hindi sila uubra kahit anong galing at tapang nila. Pag si Tanggol ay uurong at uurong at aatras sila. At dito nga ay naisip ng isa sa mga tauhan nga ni Divina na puntahan na nila ito ngang si General Pacheco, at sakto ngang sila ay pupunta na at para silipin ang kondisyon ni General Pacheco ay siya namang bigla nga pag-alis ito ngang si Tanggol dahil ngayon ay gigil na gigil at galit na galit pa rin siya dito nga sa kanyang peking tatay na si Rigor. At ngayon ay panahon na nga para siya ay maghiganti para tapusin na ang kasamaang ginawa nito ngang si Rigor kay Tanggol nung siya ay bata pa, na hanggang sa ngayon ay hindi niya matanggap-tanggap ito ngang si Tanggol dahil hindi sila tunay na magkadugo. At dito naman ay pupunta nga itong si David dito nga sa bahay nila Marites upang tapusin ang buhay nito ngang si Aling Marites dahil malalaman at malalaman na nitong si Aling Marites ang katotohanang peking Tanggol ang nasa mansyon ng mga Montenegro at hindi nga hahayaan ng peking Tanggol na mabuking siya sa kanyang mga kalokohang pinagagawa at sa kanyang pagpapanggap bilang isang Tanggol Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!